Hello, Cancer Collective, Sun, Moon, and Rising. Ako po si James. Kamusta po kayo and welcome to James Tarot PH. Diretso na po tayo sa inyong weekly reading for March 31 to April 6. Tulad po nakagawian, kunin niyo lang po yung makaresonate kayo and leave the rest. Yung iba pong bagay para po sa ibang Cancers po yun. So, take nyo lang po yung makaka-resonate kayo. Gamitin nyo po ang inyong intuition para makuha nyo po yung akmang messages na kaloob sa inyo ng inyong mismong spirit guide sa ating reading. Sa mga nagtatanong nga po pala for personal reading, sa ngayon po ay wala po muna tayong personal reading dahil medyo busy po ako sa aking day job, hindi ko pa po mahanap pa ng tamang schedule. Pero soon, kapag po naayos ko na po ang lahat, ay babalitaan ko po kayo for personal reading. Thank you po again for the inquiry sa mga nagtatanong po. Salamat po. Thank you din po sa mga likes, shares, subscriptions, and also for those who are not skipping the ads. Maraming salamat po sa inyong generosity and kindness sa ating channel. Simulan na natin. Ano ang naghihintay sa iyo, Cancer, this March 31 to April 6? Inhale and exhale. At the center of your reading, you have the Justice card. In the area of what you want, you have the King of Swords. In the area of what you need, meron kang Ace of Swords. Beautiful. In the area of what's affecting your current energy, meron kang Page of Cups. Beautiful. In the area of your near future, meron kang The Magician. Wow. Manifesting. In the area of your challenge this week, Cancer, meron kang King of Wands. In the area of your fortune, meron kang Four of Cups. Wow. Yung hinahanap mo na missing, andyan na. In the area of your divine advice, meron kang The Empress card at The Emperor. Wow. Powerful, powerful cards. In the area of your outcome this week, Cancer, meron kang Knight of Wands. Beautiful. Good news. Pag-usapan natin later. At the bottom of your deck, you have the Star card. Wow! A wish fulfillment. Something na matagal mong hinintay, matagal mong pinagdasal at pinagtrabahuhan. Nandito na, may sagot na, meron ng paggalaw. Yung hinihintay mo na sagot, nandito na. Yung hinihintay mo na papers o kaya bagay na parang yun na lang ang kulang, nandyan na. I'm hearing someone, pinagnovena pa ito o kaya pinagdasal ng mahabang-mahabang panahon and asking for God's divine power na ipagkaloob sa'yo. Ito yun, ito na yun, nandito na siya. For some, meron dyan on the process na of healing, paggaling, hindi lang physical na katawan, kundi pati puso at damdamin. Ano? Parang moving on from a very hurtful situation, you're trying to move forward, you're praying hard to God na dalhin ka na sa matiwasay at maayos at tahimik na buhay. Ano? Parang you're in the process now of shifting from one phase of your life to the other. For others, may talagang paggaling ng physical. Kung meron po kayong iniindang sakit, now is the right time for you to be glad and be happy because narinig ni God yung iyong mga dalangin ay kay pagalingin at gumaan ang iyong pakiramdam this time. Congratulations po sa inyong lahat, Cancer. Simulan natin at the center, you have the Justice card. This time, you are being encouraged by your spirit guides to just wait. Maghintay. I'm hearing that. May paghintay sa mga bagay na hinihiling mo.
Since paparating na siya at nandyan na siya, naririnig ko talaga parang huwag ka masyadong mainip. Huwag mong pangunahan. It will come to you at the right time. Yes, like I've said kanina, nandito na, paparating na siya. You're being heard, you're being answered. Pero may energy ka kasi na parang minamadali mo. So you complicate things. Naatat ka kasi, kaya parang medyo pinapangunahan mo ng aksyon. Kaya minsan parang you overstep things. This time, habang hinihintay mo, paparating na this week, habang hinihintay mo this week ito mga good news sa life mo, make sure na balance ang buhay mo this time. Do not overthink things. Huwag ka masyadong pa-stress sa mga bagay na wala pa nangyayari o wala namang negative things na nangyayari pero in-overthink mo masyado. Pinapangunahan mo siya kaya parang hindi mo siya na-enjoy. Hindi mo na-enjoy yung proseso ng pag-acquire ng mga wishes mo this time. For others, I'm hearing, make sure na kung ano yung ginagawa mo ay may epekto because Justice card is a cause and effect card. So make sure na kung anong gagawin mo ay isipin mo rin yung consequences para hindi makaapekto sa mga wishes mo. Hindi makaapekto sa mga dinadasal mo, sa mga hinihintay mong resulta o goals, okay? For others, I'm seeing here na wag ka daw pumatol sa other people kapag na-provoke ka o kapag binigyan ka ng, I don't know, parang masakit na salita o ginawan ka ng masama. Try not to fight back para yung ikot sa'yo ng karma ay manatili at hindi mawala yung energy of your wish fulfillment, okay? Sinasabi rin dito, for others, na, for other cancers, ito very specific. Sa mga may legal battles dyan, may mga legal papers na inaasikaso, court hearings, ganyan-ganyan, merong pag-ayon sa iyo ang kapalaran. Gugulong na in your favor yung mga proseso na yan kasi I'm really hearing for others na parang ang tagal gumulong, parang ang tagal-tagal na ng proseso na yan. I'm hearing mana o kaya dispute about land or houses or work-related na legal things. Yan ngayon, meron ng paggulong and you're seeing the end of it. At saka nakikita mo na na parang sa'yo papabor ang hustisya. Congratulations sa ibang cancers po na nakaranas ngayon ng legal troubles. But for some, I'm really hearing here, balance ang buhay dapat. Always follow the truth, follow the law, kung ano yung tama, doon ka kumatig para yung ikot ng karma ay mapunta sa iyo, okay? The Justice card is being clarified by the King of Swords. O, dalawang beses lumabas ang King of Swords. Anything that you are doing now in the pursuit ng iyong dreams, in the pursuit of your wishes. Okay, kailangan panindigan, kailangan matalino ka dito because King of Swords is a king of minds. Aalamin niya muna yung totoo, aalamin niya muna yung tamang strategy, sigurista ito. Hindi siya magsasalita o hindi siya kikilos ang hindi niya pinag-iisipan. Kaya importante sa'yo yung cause and effect eh. Dapat yung cause mo, yung gagawin mo, pag-iisipan mo munang mabuti bago ka umandar o bago ka umaksyon so that yung epekto, yung consequences ay maganda ang dulot sa'yo. And also, kung ano man ang sisimulan mo, kung anong gagawin mo this time, make sure na paninindigan mo siya because King of Swords is all about paninindigan, okay?
In the area of what you want, meron kang King of Swords dito. You want a clear plan, a clear strategy, ano? Because King of Swords, like, malinis ang kanyang isipan, clear, everything ay nakikita niya, marunong siya mag-strategize. Kaya ikaw parang nandito ka sa punto ng life mo na, ano ang tamang way ko para makuha ko to, para magawa ko to. Meron kang kinakaharap ngayon, ano, siguro endeavor in the pursuit of this dream. Para, itong gagawin ko para makuha ko na yun. Ito ang kailangan kong aksyon o diskarte para makuha ko na yan. So now, very clear ang isip mo on what to do. I'm also hearing na kailangan mo daw makinig din from other people because it might be someone's telling you, ganito gawin mo, huy, ganito gawin mo. So timbangin mo din kung ano ang makakabuti sa'yo. Huwag kang stubborn, magkaroon ka ng maraming space for learning also, especially with wisdom. Makakatulong yan sa'yo in acquiring your wish here. Okay? King of Swords being clarified by the Seven of Pentacles. Yes, it's all about the result na iniisip mo, na gusto mo makuha. Hindi pwede itong madaan ng paspasan, I'm hearing, because you've been waiting so long para sa bagay na ito. Ang tagal mo itong tinanim, ang tagal mo itong inasikaso. Hintay ka ng hintay, naging matyaga ka in the past, but now parang naiinip ka o natataranta ka na din at saka nawawalan ka ng pasensya. You're being encouraged to just really tread carefully. Pag-isipan mo mabuti bago ka umaksyon. Okay, Cancer? In the area of what you need, you have the Ace of Swords. You need a clear communication with other people. May inaasikaso ko ngayon eh, I'm hearing, and you're thinking, paano ko to makukuha ng mas mabilis, mas effective, paano ko siya makukuha the way I planned it, the way I needed it. Ganyan yung mga nakikita ko at nararamdaman ko for you. At nandun yung malakas yung iyong loob na gawin ito at simulan ito because ang taas ng pangarap na gusto mo makuha. At nakikita ko rin na attainable ito, doable to para sa'yo. It's just that may mga bagay ka this time na kailangan mong i-communicate ng maayos. Dahil medyo nga natataranta ka o naatat ka o parang gustong-gusto mo ito makuha, medyo may mga communication ka with other people na medyo parang hindi mo na-phrase ng maayos ang iyong communication. Nami-misinterpret ka ng iba o ikaw nami-misinterpret mo yung sinasabi nila because nasa isip mo lang ay makuha ito agad-agad. Okay? So, kailangan mo ng clear communication. Magsisimula yan sa paano mo siya paplanuhin sabihin. Pag-isipan mo muna bago mo sabihin para hindi ka ma-misinterpret so that all of the message na gusto mo ibigay ay maibigay mo ng tama at kompleto and precise. At hindi ka nami-misinterpret ng iba't ibang tao, okay? The Ace of Swords is being clarified by the Six of Swords. Yes, this plan or this communication Itong paraan mo ng pag-communicate with other people, pagkuha, pag-acquire ng mga bagay na kailangan mo in pursuit of this, ay dadalhin ka sa tamang paraan. Nakikita ko dito na parang, ah yes, tama yung ginawa ko. Ah yes, buti kinausap ko siya. Buti sinabi ko talaga yung concern ko kasi nahihiya ako halimbawa o kaya may ego ka kaya hinaharangan mo yung paraan ng pagtanong sa isang tao na ito, paghingi ng tulong o pagbigay ng opinion kasi feeling mo hindi kailangan o kaya baka mapahiya ka ganyan kaya hindi ka nagsasalita o natatakot ka ma-reject o ma-misinterpret o ma-feel nila na parang tali-talinuhan ka o bida-bida ka, di ba? So, dahil tinanggal mo yung mga thoughts na yon at nakipag-communicate ka talaga, nilaksan mo ang loob mo, nakuha mo tuloy yung mga bagay na gusto mo. Na come across yung message na gusto mo, nakuha mo yung bagay na hinihiling mo at purpose mo doon sa pag-communicate na yon at dadalhin ka niya doon sa lugar at saka sa punto na gusto mong puntahan. So that is what you need right now, is the open communication. It will lead you to a better place, to a better situation. Okay? In the area of what's affecting your current energy, meron kang Page of Cups. I'm seeing here na ito ang naka-affect dito eh. Itong paghanap mo ng balance at saka pag-acquire ng katotohanan and fighting for what you think is right and treading it carefully. Na parang, okay, gagawin ko yung tama pero kailangan dahan-dahan lang. Kailangan pag-isipan ko itong mabuti para hindi ako magkamali. This time, you're being encouraged to be creative, be imaginative. Gawin mo to kaagad, huwag mong isantabi, huwag mong para, okay, bukas na lang, huwag na lang. This time, parang kinakailangan maging active ka in your participation in your life. If you need to act on it now, act on it now. Kasi parang feeling ko may mamawaglit, may makakalipas, o merong makakaalpas, o kaya parang pag hindi mo kinausap tong taong ito now, baka mamaya bukas wala siya, nasa ibang lugar na siya, so mawawala ka ng opportunity, ganyan. So, because the Page of Cups is all about acquiring it while it's there. Kasi ito naman itong isda, binabantayan niya, wag makatalon sa tubig. So, very ano siya, very, tawag ito, yung parang nakatutok siya doon at lahat gagawin niya para hindi makaalpas yon. So now, nandiyan yung energy mo now. Ayaw mo makaalpas yung isang bagay kaya nakatutok ka doon maigi. Okay? In the area, in the Page of Cups, being clarified by the Ten of Wands. Yes, gusto mong matapos na itong mga dalahin mo na ito. Matagal mo itong problema eh, no? Itong justice area mo about legal things o about other people in the pursuit of your full wishes. Ang tagal-tagal mo itong dalahin, tagal-tagal mo itong pilit na tinatapos, hindi mo tapos-tapos. Kaya parang ngayon naghahanap ka na ng maraming ways. Be creative, be imaginative, actionan mo siya para matapos na once and for all. In the area of your near future, Cancer, you have the Magician. So in the near future, meron kang accumulation ito.
Makukuha mo na siya. Ang dami mong magandang bagay dito. Meron kang The Magician, manifesting your wishes. Meron kang Four of Cups, getting what you wish. Meron kang Knight of Wands, the good news about this wish. So, ang dami mong bagay this time, Cancer, na talagang development o paparating sa bunga ng mga bagay na matagal mong hinihiling. So, you have the enormous talent para makuha at magawa lahat ng iniisip mo, minamanifest mo. Nasa sa'yo yung abilities para makuha siya at ma-acquire siya. Kailangan lang ng pag-action mo because the Magician is not just about thinking things. A-actionan niya yan para makuha niya. Okay? The Magician is being clarified by the Nine of Wands. Sinasabi dito, bunga to ng matagal mo pinaghirapan. Siguro this time, tinatanong mo, oh, kailan ko ba makukuha yan? Baka wala naman. Baka dasal lang ko ng dasal, isip lang ko ng isip, manifest lang ko ng manifest, claim lang ako ng claim ng mga bagay pero hindi nangyayari. You know what, yung frequency mo, yan ang nag-attract ng good things. Kaya practicein mo ngayon yung frequency mo in manifesting things. Kailangan naniniwala ka sa sarili mo na makukuha mo siya. At naniniwala ka talaga na darating siya sa buhay ko. Pag may alinlangan ka kasi at meron kang sana, kasi pag may sana, parang iniisip mo pala, ay baka hindi. Meron pang half-half dun eh. So dapat I believe na makukuha ko siya this time. So comment down below, I claim I will have this, this, this. At kahit gaano kahirap ang buhay mo, makukuha mo itong mga bagay na pinaghirapan mo. Okay? I'm hearing 11:11. You're in the manifestation ng mga bagay sa buhay mo. You're on the right path right now. At lahat ng pinaghirapan mo ay may magandang reward. It will come to you in the near future. Congratulations. In the area of your challenge this week, Cancer, you have the King of Wands. Challenge sa'yo is to look forward. Focus. Believing in your dreams, believing in your passion, believing na makukuha ko to. Because King of Wands, wala siyang ano eh, wala siyang alinlangan. Kung ano yung pangarap niya, kung ano yung motivation niya, makukuha niya ano man ang mangyari. Hindi siya hihinto, walang makakapigil sa kanya. Pero since sa challenge mo siya, yun ang problema mo. Natatakot ka ba? Pinanghinaan ka ba ng loob? Nawawalan ka ba ng pag-asa? Because the Star card is all about your hope, your wishes, your dreams. At naniniwala ka na ibibigay sa iyo ni God yung mga bagay na iyon. Because napakataas ng iyong faith, ng iyong trust in God and in yourself too. So dito, bilang challenge mo ito, palakasin mo ang tiwala mo sa iyong sarili, ang tiwala mo kay God, ang tiwala mo sa pangarap mo. And don't lose your focus. Because si King of Wands, lahat ng bagay na dinanas niya in the past, gagamitin niya yung mga lessons doon in acquiring what he wants this time. So make sure na natuto ka rin sa iyong past at hindi ka pinanghihinaan ng loob sa pag-acquire ng mga pangarap mo. King of Wands being clarified by the Five of Cups. Yes. Tingin ka ng tingin sa past, tingin ka ng tingin sa past, hindi dahil ginagamit mo yung mga lessons doon. Tumitingin ka kasi may mga regrets ka doon sa past at hindi ka makamove forward. Hindi mo maisip na, uy, time na to let go. Time na to start anew.
And look ahead in the future and see the potentials and possibilities of many things. May mga bagay ka pa rin, Cancer, in the past na iniisip mo, sayang yun ah. Ay, pinagpaguran ko yun, bakit hindi ko nakuha? Saan ako nagkamali? Saan ako nagkulang? O yung mga taong yun nagkulang sa akin, nagkamali siya sa akin. Sana naayos ko yun. Sana nabalik ko yun. I'm seeing 13 going on 30, yung 30 years old na si Jennifer Garner sa movie. And gustong-gusto niya makabalik sa past kasi para maayos niya lahat. So, parang ganun yung feeling ko sa'yo now. Gusto mo bumalik sa past para maayos yung mga bagay-bagay. Pero the reality is, wala nang way to do that. The only power that you can have is your present time. Now is the right time to change anything and everything in your life, moving forward to the future. Kaya bubaliktad ka na, tumalikod ka na sa past and move forward and accept new things and learn to be brave enough to accept na, uy, tapos na yung nakaraan, may regrets man ako, time for me to move forward. Ito naman ang maganda in your fortune area, you have the Four of Cups. I'm seeing here na may paparating sa'yo, isang bagay na hinihintay mo. Papeles ba ito? O parang hindi ka kasi masaya sa meron ka now eh. Parang, hindi ako kontento dito. I need something else. I need something more. I need to level up, ganyan-ganyan. O meron kang hinahanap na kailangan ko nang mag-abroad, nandoon ang trabaho. O hindi ka na masaya sa trabaho mo now, kaya naghahanap ka ng malilipatan, pero naghahanap ka ng much better job with a much better salary and much better work environment, ganyan-ganyan. So, this time, kung ano man po yung hinahanap ninyo na kulang sa life mo, iaabot na sa iyo ni God. Bibigay na sa iyo yung doors opening para makuha mo na yung bagay na yan. Congratulations sa iyo, Cancer. The Four of Cups being clarified by the Magician. O, magkatabi lang sila. Ang lakas ng Magician powers mo this time, Cancer. The power to manifest and do the things na ina-acquire, gusto mo makuha sa buhay mo. Yung pinapangarap mo, ay, I manifest this, I manifest that. This time, malakas ang powers mo to acquire that. Kaya lakasan mo pa yung manifesting powers mo and actionan mo siya para makuha mo. Hindi pwedeng pangarap lang. Ano ba yung ginagawa mo this time para makuha siya? Halimbawa, gusto mo maging flight attendant, flight attendant. Pero hindi ka naman nag-a-apply sa mga agency o kaya sa mga airlines. Paano ka magiging flight attendant, di ba? So, yung manifestations, dagdagan ng akibat na aksyon and you will get it. Since nasa swerte ka ngayon, you have the magician power. Kaya actionan mo yan at makukuha mo siya. Maniwala ka. In the area of your divine plan and divine advice, meron kang the Empress card and the Emperor card. Mag-asawa ito. This is divine power na magkatugma at magkasama. The ability to create and the discipline to do it. Yung lakas ng loob at tapang na gawin ang mga bagay na gusto mo matupad, na sa'yo yan, Cancer. Kailangan mo doon disiplina, lakas ng loob, tibay ng loob, at saka tapang na gawin yung mga bagay na gusto mong gawin. Kasi the Empress is all about giving birth to the things na gusto mo makuha or planting things at lalago siya. So ano ba yung mga tinatrabaho mo this time na gusto mo magkaroon ng magandang result sa life mo? Make sure na matapang ka in approach to that at disiplinado ka na araw-araw mo siyang tatrabahuhin at hindi ka I'm hearing the word consistency. Kailangan consistent ka, araw-araw mo itong ginagawa para ma-acquire mo siya. Huwag ka daw hihinto. Yan ang paalala sa iyo ng iyong spirit guides. The Empress cards being clarified by the Queen of Cups, yes. Importante daw dito ang iyong peace of mind, ang clarity, ang tiwala mo sa iyong puso, tiwala mo sa iyong sarili. Kailangan also nakafocus ka buong puso sa bagay na yan. Kasi kung half-hearted ka o kaya nag-aalinlangan ka, paano mo mabubuo yan, di ba? Paano mo siya ma-acquire? So make sure that your whole heart, your whole effort ay nakalaan dyan. Kasi kung hindi dyan nakalaan ang puso mo, mag-iba ka na lang ng gagawin, okay? The Emperor cards being clarified by the Two of Cups. Yes, required dito ang iyong, I don't know why, pero dapat naka-align ang iyong iniisip sa iyong aksyon, ang iyong minimithi sa iyong plano, sa iyong pangarap, sa iyong paggawa. Yung sinasabi dito, kailangan naka-align ang dalawang bagay sa life mo. Hindi pwedeng iniisip mo lang, pinapangarap mo lang, and then nag-expect ka na matutupad. Kailangan mo siyang aksyonan at kailangan mo ng disiplina at lakas ng pangangatawan, lakas ng isip. Not faltering, hindi ka nag-give in sa mga sinasabi ng ibang tao at hindi ka rin pinanghihinaan ng loob. Dapat malakas ang tiwala mo sa sarili mo ng kaya mo. Okay, Cancer? Ay, yung outcome na napakaganda na Knight of Wands, good news, pag-usapan natin later. Let's have additional messages from the Divine. First, you have number 5. Kung importante po number sa inyo, number 5, this is a confirmation that this reading is for you. Bat spirit. Nakita po ba kayo ng bat anywhere? Paniki, whether pictures, personal o internet o napag-usapan. This is a confirmation that this reading is for you. A rebirth is assured. Yes, pag dumaan ka na sa mga bagay na ito, especially pag na-acquire mo na tong mga bagay na minimithi mo, papasok ka na sa new era of your life. So make sure daanan mo ito. Huwag ka mag-skip and laksan mo ang loob mo and you will acquire it. Another message, share your cares. So meron mga bagay ka bang dinidibdib right now o kinikimkim, ayaw mong sabihin, like I said here, sa Ace of Swords, I'm seeing here na i-open up yourself to others, and sometimes marireciprocate yan, you will understand other people at pwede kayong magtulungan, at pwede kayong makakuha ng a support group with each other. So make sure that open up communication mo with other people this time. Another message, ito ang kailangan mo pagtuunan itong buong linggong ito, Cancer, you have forgiveness. I acknowledge that harboring resentment blocks the flow of love. So ano yung mga bagay this time? Cancer na kailangan mo ng patawarin. Whether tao, sitwasyon, your past, especially baka hindi ka makamove on because ang daming tao sa past mo na kailangan mo ng kalimutan, patawarin, at saka to let go and move forward. Okay? Especially with the Justice card. Sino ba ang mga nagkulang sa'yo no nakaraan? Baka this is the right time to harapin mo na and putulin mo na yung bond of regret and pain sa bagay na yun and move forward with forgiveness. Okay? Ang yung outcome na napakaganda with the Knight of Wands, good news sa paparating sa'yo this time, an information, whether from chat, text, call, or someone will come to you and say, uy, approve na. Uy, natanggap na namin, nakuha ka na.
Uy, yung binigay mo last week, nakita ni boss, pinapatawag ka. Ikaw ang mag-lead sa ganyan. So, this is the right time for you to be excited kasi may parating sa iyo magandang balita na babago sa life mo because something that you worked hard in the past will come to you right now. A fulfillment of your hopes and wishes and dreams. Congratulations. Knight of Wands being clarified by the Lovers. Yes, it's all about the things that you chose in the past. Whether, because love is all about choices. Choice ng love with other people, partner, karelasyon, o kaya mga bagay na pinili mo, career path, career, trabaho, o kaya negosyo, o passion project, anything that you choose in life. Kasi kung ano yung chino-choose mo, sabihin nandun ang puso mo, hindi ba? So kung ano man po itong pinili mong ito, whether karelasyon, ayan na, andyan na ang good news, paparating na siya with a good information and good balita na, uy, can we go out on a date? O kaya katapat sa'yo ng pag-ibig, ganyan. For others, trabaho ito, may good news about a job or sa negosyo. And you will be very, very excited for this kasi parang matagal mo itong dinasal at ito yung mga bagay na minimithi mo. So congratulations, Cancer. This is your March 31 to April 6 reading. Sa po kayo naka-resonate, sa po kayo nakarelate. Comment down below and I'll be reading your messages. This has been James for James Tarot PH. God bless everybody.